Sa episode nating ito, ating pag-uusapan ang Iran-Iraq War na nagsimula noong September nineteen eighty at tumagal ng walong taon hanggang August nineteen eighty-eight. Makikilala ang digmaang ito sa matinding pagkakatulad nito sa World War One, kung saan gumamit ang dalawang panig ng trench warfare, bayonet charges, human wave attack at chemical weapon. Pero bago iyan, nais ko munang batiin ang ating comrade na sina Raven Maglaki, Christian Orel Saavedra, Nusans oh five, Dan Sherwin at Paul Christoph Altavaro ng Guinobatan Albay. Mula pa noong sixteenth century, ang Iran at Iraq ay mayroon ng hidwaan para sa kontrol ng isang mahalagang ilog, ang Shatt al-Arab. Mahalaga ang ilog na ito dahil nagsisilbi itong lagusan ng mga manlalakbay at produkto mula sa dalawang bansa. Kinalaunan sa pagpasok ng twentieth century, lalong naging mahalaga ang ilog na ito dahil nagsilbi itong oil route o daanan ng langis mula sa Middle East patungo sa iba't ibang bansa sa daigdig. Noong nineteen thirty-seven, napunta sa Iraq ang pagmamay-ari sa Shatt al-Arab makalipas na mapirmahan ang Treaty of Saadabad. Ang mga bansang nagnanais dumaan dito ay kinakailangang magbayad ng toll fee, kabilang na ang bansang Iran. Noong April nineteen sixty-eight, sinira ng mga Iranian ang kanilang kasunduan sa mga Iraqi at tumanggi silang magbayad ng toll fee. Ang pangyayaring ito ang nagpasimula ng unti-unting pagsama ng relasyon ng dalawang bansa. Pansamantalang umayos ang relasyon ng Iran at Iraq nang magkasundo ang mga lider nila sa Algiers Agreement of nineteen seventy-five. Gayunpaman, saglit lamang ang kapayapaang ito dahil apat na taon makalipas nito, muling sisiklab ang kaguluhan. Noong nineteen seventy-nine, naganap ang Iranian Revolution. Pinatalsik sa kapangyarihan si Shah Pahlavi at siya ay pinalitan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ang bagong pamahalaan ng Iran ay isang teokratiko. Ibig sabihin, ang relihiyon at pamahalaan nito ay iisa. Samantala, ang kapitbahay nitong Iraq sa ilalim ni Saddam Hussein ay sekular, ibig sabihin, magkahiwalay naman ang kanilang pamahalaan at relihiyon. Ikinabahala ni Saddam Hussein ang rebolusyong ito, lalo na nang wikain ni Ayatollah Khomeini ang pagpapabagsak sa kanilang tradisyonal na kalaban. Ito ang mga Iraqi. Dahil dito, naghanda ang Iraq sa isang digmaan.
Mula pa noong nineteen seventy-five, ang Iran ay naghahanda na para sa kanilang showdown laban sa Iran. Bilyon-bilyong dolyar ang ginastos ng Iraq sa pagbili ng mga armas sa Soviet Union, France at iba pang mga bansa. Bago pa magsimula ang digmaan noong nineteen eighty, mayroon ng two hundred forty-two thousand na mga sundalong Iraqi, two thousand three hundred fifty na mga tangke, at three hundred forty na mga combat plane. Sa kabilang banda naman, ang Iranian Army ay anino na lamang ng kanilang dating lakas. Bago ang rebolusyon, ang Iran ay tinuturing na ikalimang bansa na may pinakamalakas na hukbong sandatahan sa buong daigdig. Gayunpaman, nang maganap ang Iranian Revolution, libo-libong mga military leaders mula sa general hanggang sa pinakamababang officer ang ipinahuli, ipinakulong at kung minsan pa nga'y ipinapatay ni Khomeini at ng kanyang mga gabinete dahil sa kanilang kawalan ng tiwala sa mga ito. Dahil sa mga military purges na ito, naiwan ang Iranian Army na kapos sa mahuhusay at veteranong commander na labis na nagpahina dito. Para dagdagan ang kanilang puwersa, itinatag ng bagong rehimen ang dalawang paramilitary group sa Iran. Ito ang Islamic Revolutionary Guard at ang Basij. Ang mga paramilitary group ay armadong grupo na hindi kabilang sa opisyal na armed forces ng isang bansa. Bagkus, ang kanilang loyalty o katapatan ay nasa kanilang leader at political party. Dahil sa kawalan ng sapat na military training, ang mga paramilitary groups na ito ay nagsasagawa ng mga human wave attack na nagreresulta sa napakataas na casualty. Para pigilan ang paglaganap ng diwa ng rebolusyon sa Iraq at iba pang bansa, nagdesisyon si Saddam Hussein na sumalakay. Pinag-utos ni Saddam ang pagsalakay noong September twenty-two, nineteen eighty. Ang kanilang layunin, durugin ang Iranian Army at hikayatin ang mga mamamayan ng Iran na magrebolusyon at pabagsakin ang kanilang sariling pamahalaan. Tandaan na hindi pinlano ng liderato ni Saddam na ganap na okupahin ang kanilang kapitbahay. Gamit ang mga eroplanong MiG twenty-three, two twenty-two at Su twenty mula sa Soviet Union, binomba ng Iraqi Air Force ang iba't ibang mga paliparan sa Iran sa pag-asang mauubos nila ang mga eroplano ng kalaban bago pa makalipad ang mga ito. Sinundan ito ng isang dambuhalang opensiba gamit ang anim na dibisyon ng Iraqi Army na armado ng daan-daang tangke at armored fighting vehicle. Agarang sinalakay ng puwersang ito ang mga syudad at probinsya ng Iran na pinakamalapit sa Iraq.
Habang sila ay sumasalakay, inaasahan ng mga Iraqi na magre-rebelyon ang mga tao laban sa kanilang sariling pamahalaan. Gayunpaman, hindi ito ang nangyari. Imbis na papugay, ang mga Iraqi ay sinalubong ng katahimikan ng mga mamamayang Iranian. Bagamat nagulat ang Iranian Air Force, hindi naman nasira ang mga eroplano nila dahil itinago nila ang mga ito sa mga hardened bunkers. Mabilis na nakabawi ang Iranian Air Force kung saan kanilang hinawi ang mga eroplanong Iraqi gamit ang mga eroplanong mula sa Amerika kagaya ng F fourteen A Tomcat. Sumunod na inatake ng mga Iranian ang mga tangke ng mga Iraqi gamit ang kanilang A H one Cobra gunship. Noong parehong araw, September twenty-two, sumiklab ang unang Battle of Khorramshahr kung saan naging napakadugo ng labanan. Marahas at malapitan ang labanan sa lungsod kung saan tumagal ang depensa ng mga Iranian ng higit isang buwan. Dahil sa delay na hatid ng labanang ito, nagawang makabuelo ng mga Iranian para harapin ang mga Iraqi. Mahusay na ginamit ng mga Iranian ang kanilang mga eroplano para pasabugin ang mga supply depot at oil tanker ng kanilang mga kalaban. Dahil sa tindi ng atake ng Iranian Air Force, napilitan si Saddam Hussein na itigil ang kanilang pag-abante papasok ng Iran at sila ay naging defensive. Sa pagpasok ng nineteen eighty-one, ilang buwang stalemate ang naganap kung saan wala sa dalawang panig na ito ang magawang makalamang sa isa't isa. Kagaya ng World War One, naghukay ng mga trenches ang parehong mga Iraqi at Iranians. Ngunit dahil sa napakabisang modernong armas kagaya ng mga R P G, anti-aircraft weapon at mga heavy machine gun, lalong naging madugo ang mga labanan. Kumpara sa Iraq, mas maraming tauhan ang Iran dahil bukod sa regular army, meron din silang mga milisya. Gamit ang mga milisyang ito, ilang beses na ipinag-utos ng lider ng Iran na magsagawa ang mga ito ng human wave attack. Ngunit kagaya ng World War One, bigo ang mga maramihang pag-atake na ito at nagresulta lamang ng napakalaking casualty. Pagsapit ng November nineteen eighty-one, natapos ang stalemate sa labanan ng pasimulan ng mga Iranians ang Operation Tariq al-Quds. Gamit ang tatlong army brigades at mga paramilitary soldiers, nabawi ng mga Iranian ang bayan ng Bostan mula sa mga Iraqi. Ilang buwan makalipas nito noong March nineteen eighty-two, muling sumalakay ang mga Iranian sa pangunguna ni Colonel Adi Sayad Shirazi.
Gamit ang mga Chinook helicopters mula sa United States, inilapag ang mga sundalong Iranian sa likod ng Iraqi frontline. Mabilis nilang nawasak ang mga artillery at mga headquarters ng mga kalaban. Kasabay nito, sumalakay naman ang mga Basiji militia gamit ang human wave attack sa harapan. Libo-libong mga Iranians na miyembro ng Basiji ang nasawi at nasugatan. Ngunit nagbunga din ang kanilang opensiba ng kanilang mabutas ang depensa ng mga Iraqi. Pinaligiran naman ng Iranian Revolutionary Guard ang ninth, tenth at first Mechanized Division ng mga Iraqi sa bayan ng Shush. Para tulungan ang kanilang mga kasamahang naipit sa lungsod, sumalakay ang twelfth Iraqi Armored Division. Ngunit sila ay inambush ng Iranian Air Force gamit ang F four Phantom at F five Tiger Fighter Jet, kung saan napakalaking bahagi ng kanilang puwersa ang nawasak. Nagwagi ang mga Iranian sa opensibang ito. Apat na raang tangking Iraqi ang kanilang nawasak, samantalang one hundred ninety-six na mga tangke lamang nila ang nalagas. Gamit ang kanilang mahusay na Air Force, sunod-sunod na opensiba ang naipanalo ng mga Iranians. Noong May twenty-three, nineteen eighty-two, napalaya ng mga Iranians ang syudad ng Khorramshahr. nineteen thousand na mga Iraqi ang kanilang nabihag. Dinurog ng mga Iranians ang mga Iraqi sa battlefield. Samantala, sinira naman ng Syria na kaalyado ng Iran ang ekonomiya ng Iraq nang isara nito ang oil pipeline ng Iraq patungo sa Mediterranean Sea. Sa unang tingin, mukhang nalalapit na ang pagkatalo ng Iraq sa digmaan. Gayunpaman, isang pangyayari ang magliligtas sa pamahalaan ni Saddam Hussein. Ang Iran sa ilalim ni Ayatollah Khomeini ay isang fundamentalist na bansa na hindi naniniwala sa mga hari at iba pang mga monarchs. Dahil dito, natakot ang mga bansang Arabo na kung manalo man ang Iran sa digmaan, kakalat ang diwa ng Iranian Revolution sa Middle East na magreresulta sa pagbagsak ng mga monarkiya sa rehiyon kagaya ng Saud sa Saudi Arabia, Said sa Oman at marami pang iba. Agarang sumuporta ang mga bansang Arabo na ito sa Iraq kung saan bilyon-bilyong dolyar ang kanilang ibinuhos. Bukod sa mga Arabo, tumulong din ang kanilang kaalyadong Amerika at mga Europeyong bansa sa Iraq.
Bilyon-bilyong halaga ng armas, pautang, at iba pang tulong ang ipinadala ni President Ronald Reagan kay Saddam Hussein. Bukod dito, binigyan din ng U S A ang Iraqi Army ng access sa kanilang satellite intelligence. Ngunit ang pinaka-notorious na tulong na pinagkaloob ng U S A sa Iraq ay ang mga chemical weapons. Sa tulong ng iba pang kanluraning bansa, nagpadala ang mga Amerikano ng mga sangkap sa Iraq para sa paggawa ng iba't ibang chemical weapon kagaya ng mustard, nerve at choking gas. Noong June nineteen eighty-two, naghain si Saddam Hussein ng proposal para sa isang kapayapaan. Gayunpaman, ito ay tinanggihan ni Ayatollah Khomeini at nagwikang ang pagbagsak lang ni Saddam Hussein ang magpapatigil sa digmaan. Isang buwan makalipas ng usapang ito, sumalakay ang Iran gamit ang mga tangkeng Iraqi na kanilang nabihag mula sa kanilang sunod-sunod na panalo. Ito ang Operation Ramadan, ang kanilang layunin, sakupin ng Baghdad ang kapitolyo ng Iraq. Gamit ang mga Revolutionary Guard at Basij militia, nagsagawa ang mga Iranians ng sunod-sunod na human wave attack. Sobrang bagsik ng harapang labanang ito kung saan nagawang akyatin ng mga Iranian militia ang mga tangkeng Iraqi at bagsakan ng granada ang loob ng mga ito. Bukod sa pagsalakay, ginamit din ang mga human wave attack na ito para suyurin ang mga minefield. Mauunang maglakad ang mga batang sundalo ng Basij kapag napasabog na ang mga landmine, tsaka naman susunod ang mga tangkeng Iranian at ang kanilang mga regular na sundalo. Para pigilan ang pagsalakay ng one hundred eighty thousand na mga Iranians, nagpakawala ang mga Iraqi ng tear gas. Bukod dito, ginamit din ng mga Iraqi ang mga armas mula sa bago nitong mga kaalyado. Gamit ang mga Gazelle helicopter mula sa France, dinurog ng mga Iraqi ang kolum ng mga sumasalakay na Iranians. Nahinto lamang ang ganap na pagkawasak ng mga sundalong Iranian nang sumalakay ang kanilang mga Cobra helicopters at tinaboy ang mga Gazelle. Mula nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-four, mananatiling madugo, magastos, ngunit walang saysay ang mga labanan sa pagitan ng Iran at Iraq. Paulit-ulit na sumalakay ang mga Iranians gamit ang kanilang human wave attack na sinagot naman ng chemical attack at Scud missile bombardment ng mga Iraqi. Sa kabila ng lahat ng ito, bigo ang magkabilang panig na makaabante ng tuluyan.
Sa puntong ito ng digmaan, bumaliktad ang kapalaran ng labanan sa himpapawid. Ito ay dahil naubos na ang dating malakas na Air Force ng mga Iranian, samantalang patuloy ang paglakas ng Iraqi Air Force dahil sa patuloy na pagdaloy ng mga tulong sa iba't ibang mga bansa. Noong nineteen eighty-five hanggang nineteen eighty-six, ang mga Iraqi naman ang sumalakay. Sinubok ng mga Iraqi na bawiin ang mga teritoryong nakubkob ng mga Iranian sa kanilang opensiba mula noong nineteen eighty-four. Ngunit sila ay nabigo sa kabila ng napakaraming armas mula sa ibang bansa. Nang mabigo ang kanilang pagsalakay, muling nagsagawa ng city bombardment ang Iraqi Air Force. Tatlumpung bayan at mga lungsod ng Iran ang kanilang pinuntirya. Karamihan sa mga napinsala nila ay ang mga sibilyan. Kaysa habulin ang mga eroplanong Iraqi gamit ang kanilang mga limitadong eroplano, ang mga Iranians ay nag-focus sa mga lugar na dadaanan ng mga eroplano ng kalaban at dito naglagay sila ng mga patibong at ambush. Kapag dumaan dito ang mga eroplanong Iraqi, sila ay pupulbusin ng mga surface-to-air missile at aambushin ng mga eroplanong Iranians. Dahil sa mabisang depensang ito, napilitan ang mga Iraqi na itigil ang pagpapalipad ng eroplano sa Iran at bagkus ginamit na lamang nila ang kanilang mga Scud missile para puntiryahin ang mga Iranians. Ang hindi alam ng mga Iraqi, ang Iran ay palihim din palang sinusuportahan ng mga Amerikano. Noong Lebanese Civil War, hinostage ng mga Lebanese rebel sa tulong ng Iran ang one hundred four na mga foreigners, kabilang na ang ilang mga Amerikano. Para mailigtas ang buhay ng mga ito, pumayag si Ronald Reagan ng U S A na lihim na padalhan ng armas ang mga Iranian, kagaya ng man-portable anti-air weapons, anti-tank missile at marami pang iba. Sa pagwawakas ng nineteen eighty-six, unti-unti nang naitulak ng mga Iranians ang mga Iraqi palabas ng kanilang bansa. Para pahirapin ang buhay ng mga Iraqi, sinuportahan ng Iran ang mga rebeldeng Kurds sa loob ng Iraq. Pinuntirya ng mga Kurds ang supply hub, headquarters at iba pang mga soft target sa loob ng Iraq na labis na nagpahirap sa buhay ng mga sundalong Iraqi. Noong nineteen eighty-seven, pinasimulan ng mga Iranian ang serye ng opensiba para sakupin ang lungsod ng Basra sa timog ng Iraq. Hindi alam ng mga Iranians na ilang buwan bago ang kanilang pagsalakay ay naghahanda na ang mga Iraqi.
Magkakasunod na mga trenches, minefield at patibong ang kanilang ginawa sa paligid ng Basra. Siniguro ng mga Iraqi na ang mga patibong na kanilang gagawin ay kukontra sa mga human wave attack ng mga Iranians. Ang labanan sa Basra ay ang pinakamalaking labanan sa digmaan, kung saan forty thousand na mga Iranians at ten thousand na mga Iraqi ang nasawi o nasugatan sa halos apat na buwang labanan. Sa kabila ng napakabigat na casualty, bigo ang mga Iranians na masakop ang Basra. Dahil sa malaking pagkatalong ito, bumagsak ang moral ng Iranian Army at ng kanilang mga militia group. Halos wala nang mga mamamayang Iranian ang nag-volunteer na lumaban noong nineteen eighty-seven, samantalang marami namang conscript ng Iranian Army ang tumakas. Para sa mga ordinaryong Iranian, dapat nang matigil ang digmaan dahil bukod sa kamatayan at pagkasira, lugmok na din ang kanilang ekonomiya. Sa kabilang banda naman, unti-unti na ring nararamdaman ng mga Iraqi ang problema. Ang kanilang bansa ay baon na sa utang sa mga bansang tumulong sa kanila. Noong kalagitnaan ng nineteen eighty-eight, nagpahayag si Saddam Hussein na kung hindi makikipag-ayos si Ayatollah Khomeini, gagamit sila ng weapon of mass destruction sa mga lungsod ng Iran. Agaran itong sinundan ng chemical attack sa bayan ng Oshnavi na pumaslang sa dalawang libong mga sibilyan. Napansin ng mga Iranian leader na walang pakialam ang United Nations at ang international community sa mga war crimes ng Iraq, kaya't napaisip silang wakasan na ang digmaan. Mabigat sa puso na tinanggap ni Ayatollah Khomeini ang Resolution five ninety-eight ng United Nations na nagtatakda ng pagtigil ng labanan at pagbalik sa parehong panig sa kanilang mga pre-war borders. Sa kabila ng pagtanggap na ito ng Iran sa ceasefire, tuloy pa din ang mga Iraqi sa pagsalakay at paggamit ng chemical weapon sa mga Iranian. Formal na nagwakas ang digmaan noong August three, nineteen eighty-eight sa pagdating ng mga U S peacekeepers sa rehiyon. Isang malungkot na istorya ang nangyari sa mga Kurds na tumulong sa Iran. Makalipas ang digmaan, malupit na ginantihan ni Saddam Hussein ang mga Kurds kung saan sinalakay nila ang tirahan ng mga ito gamit ang kanilang buong lakas at mga chemical weapon. Tinatayang hindi bababa sa isandaang libong mga Kurds, sundalo man o sibilyan ang nasawi sa maikling kampanya na ito. Makalipas ang investigasyon ng United Nations, kontrobersyal ang kanilang resultang inilabas. Ayon dito, walang kasalanan ang Iraq sa digmaan.
Ang Iran-Iraq War ay ang pinakamadugong kombensyonal na digmaan makalipas ang World War Two. Sa panig ng Iranian military, tinatayang six hundred thousand ang nasawi, nasugatan at permanenteng napinsala ang katawan. Sa kabilang banda naman, ang Iraq ay nalagasan ng tinatayang five hundred thousand. Gayunpaman, ang mga sibilyan ng parehong bansa ang pinakanapinsala ng digmaan. Daan-daang libo sa kanila ang nasawi, nasugatan at nawalan ng mga ari-arian. Makalipas ang walong taong digmaan, hindi pa rin nagtatapos ang mga problema sa rehiyon. Ang financial problem na tinamo ng Iraqi government ang magtutulak sa Iraq na sakupin ang Kuwait noong nineteen eighty-nine na siya namang pagsisimulan ng panibagong digmaan, ang Gulf War. Ang Iran naman ay magtatanim ng sama ng loob sa mga kanluraning bansa na magreresulta sa hindi magandang relasyon nito sa international community hanggang sa kasalukuyan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan kaya't make sure to click the like and subscribe button. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama tayong mag-aral ng kasaysayan.